Mm, aw kani lahi na pud atong tiradahon badi aw magnilarang ta og isda. Aw sa di ta magsugod diha badi aw ato sa ning tiradahon ng utan Bisaya ni Tsa Malta. Ah, dagko ag hungit luloy ba? Hinay-hinay lang loy. Mm, aw mukumbate pud gyapon ang kulbasa ug okra o ug talong oh. Aw so may adlaw kaninyo tanan mga badi. Mm, aw kay nindot man ang dagan sa atong panahon aw maglarang tag isda diha. Mm, aw pabida pud ning isda ni Tsa Tulino. Aw di pud palupig diha ang sibuyas dahon ni Tsa Mercy. Ug di pud palupig ang kamatis ni Chuberto oh. Ug di pud palupig ang sili espada ni Chudito oh. Di pud na diha mawang aws ug bombay nato. Mm, pabida pud ning idibol ni Tsa Malta oh. Aw sa di pa ta diha magsugod og maglarang mga badi aw magprito sa tag-isda kay para ugma na atay utanan kay magtipid man taron. Kusugag kiayo luloy oy, kumpiyansaha luloy oy. Mm, gaatras sa banti ang amaw oh. Ibutang na naloy. Mm, lihay. Perting hadlukan nimo luloy. Kuyaway step luloy. Ah, okay, hapit namin maluto ang atong giprito diha mga badi aw ato na diha pangwaon kay para na atay maluto para ugma. Aw di po na diha mawa ang akong ipakita sa inyo mga prito na ako mga badi. Aw pagkahuman diha badi aw ato sa ni kwaon ang atong kiha kay daghan man kay gidibol niya ato na po ibalik kay magsugod ta og larang diha. Aw kay medyo init naman ang mantika nato aw ato na diyang ilunod ang aton mga lamason kay para makaingon ta og malasa. Aw sa way dugay mga badi aw ato na diyang lunuran og tubig kay para makrema. Mm, aw kani nindot na kaayo aw ato na diyang ilunod ang aton mga isda. Isda nga murag way tugpa. Unsa man na napalit nimo loy nga isda loy murag wala pa man ay tugpa. Aw pagkahuman diyan nato naglunod ng isda mga badi aw ato na isunod ang aton sibuyas dahon. Mm, aw di po daw diya mawang sili espada ni Chuberto. Aw pagkasunod diya mga badi aw ato nang ukay-ukayon diya ug ato na pud nang hinay-hinayon diya. Aw kay basta larang atong hisgutan mga badi aw di po na diyang mawala ang aton sampalok. Aw kay para makaingon ta og malasa. Kumpiyansa haluloy ay daghan man kayog asin. Ibani na loy, ibani na loy. Aw kana loy, sakto na na loy. Aw ilunod na na loy. Aw sa way dugay mga badi aw ato na diyang ilunod ang aton magic sarap. Aw kay pagtaw-taw na badi aw ato na diyang ukay-ukayon hinay-hinayon ra nato. Kay para di madugmok ang aton mga isda earn. Mm, aw nagsukad man kaloy aw motilaw diay kaloy aw mm, sige tilaw loy. Unsa man loy? Mm, unsay may lasa loy? Mhm. Unsa man? Mm, lami di ay. Oh yeah. Aw sa way dugay mga badi aw naluto ng atong gilarang diha. Aw kulob na pud ning bahaw sa McDo. Aw tiradahon na pud din nato.